Sa kabila ng katahimikan na madalas bumabalot sa pribadong buhay ng pamilya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, unti-unti ngayong lumulutang ang mga spekulasyon tungkol sa umano'y hidwaan sa pagitan ni Honeylet Avanceña, ang longtime partner ng dating Pangulo, at ng mga anak nito sa unang asawa na si Elizabeth Zimmerman, partikular na si Congressman Paolo Duterte at Davao City Mayor Sebastian Duterte. Nagsimula ang usapin matapos lumabas ang balita noong huling linggo ng Hunyo twenty twenty-five na ibinebenta na umano ang bahay ni dating Pangulong Duterte sa Doña Luisa Village sa Davao City. Si Honeylet mismo ang nagkumpirma sa mga ulat na for sale na ang kanilang bahay. Ayon kay Honeylet, ito raw ay bahagi ng kanilang plano na maging mas simple ang pamumuhay at bumalik sa isang mas tahimik na buhay matapos ang mahabang panahon ng paninilbihan sa gobyerno. Matapos mabalita na ipinagbibili na umano ang bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City, agad itong kinumpirma ni Honeylet Avanceña, ang matagal ng partner ng dating Pangulo. Ayon kay Honeylet, matagal na raw pinag-isipan ang desisyong ito, lalo na't matagal na ring hindi nagagamit ang nasabing bahay at kailangan na raw ng ilang pagbabago sa kanilang pamumuhay. Ngunit kasunod ng kumpirmasyong ito, naglabas naman ng pahayag si Congressman Paolo Pulong Duterte, anak ng dating Pangulo. Ayon sa kanya, hindi raw sang-ayon ang kanilang ama sa pagbebenta ng bahay at hindi raw ito nagbigay ng pahintulot. Dagdag pa niya, sinabi ng kanilang ina na si Elizabeth Zimmerman ang dating asawa ng Pangulo na kung papalarin at makauwi na si Duterte, sa bahay muna ni Elizabeth ito pansamantalang maninirahan. Dahil dito, maraming tanong ang nagsimulang lumutang. Paano na si Honeylet Avanceña? May hindi na nga bang pagkakaunawaan sa pagitan ng dating asawa at kasalukuyang partner ni Duterte? May mga netizen ang napaisip kung may tensyon na namamagitan sa dalawang babae na parehong naging mahalaga sa buhay ng dating Pangulo. Kasabay ng mga espekulasyon, napansin ng mga residente sa lugar na tinanggal na ang tarpaulin na may nakalagay na for sale na dati nakadisplay sa labas ng naturang bahay. Hindi malinaw kung ito ba ay senyales na hindi na itutuloy ang pagbebenta o kung pansamantala lamang itong inalis habang inaayos ang ilang bagay sa pagitan ng mga taong sangkot. Habang wala pang opisyal na pahayag si Honeylet ukol sa naging salaysay ni Pulong, marami ang nakamasid sa susunod na mga hakbang ng pamilya.
Tahimik pa rin si Duterte sa isyung ito at wala pa ring opisyal na kumpirmasyon mula sa kanyang panig kung saan nga ba niya balak tumuloy kapag siya ay tuluyang makabalik sa normal na pamumuhay. Sa ngayon, nananatiling bukas ang tanong ng publiko. Ano nga ba ang totoong estado ng relasyon sa pagitan ng pamilya ng dating Pangulo? At saan nga ba ang magiging tahanan niya sa mga susunod na buwan? Isa lang ang malinaw, patuloy na sinusubaybayan ng marami ang mga kaganapan sa buhay ni Rodrigo Duterte, lalo na ngayon na tila may mga pagbabago sa kanyang personal na kapaligiran.